Ito yung walang branch na merong... Parang mali yata ako ng negosyong pinasok. Magkano kinikita isang buwan? 300,000.
More. Yeah. Yes, we are partner.
Wow! Basta tamang negosyo ang papasukin ninyo, talaga naman po pwede kayong kumita ng malaki. Napadayo na nga tayo dito sa Dakak, Dapitan. Grabe, sobrang layo ng pinuntahan natin dahil ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaling ang mga negosyante dito sa Mindanao at ipapakilala ko sa inyo ang pinakamalakas na negosyo rito, ang Purple Yam. Makakasama na natin si Boss Oyos Mendoza, ang President, CEO, and founder ng Purple Yam, na ngayon ay meron ng 180 outlets nationwide. Congratulations sa National Convention, Boss Oyos, at talaga namang napaka matagumpay. Kamusta yung experience mo na ngayon ay dumating ka na naman sa panibagong milestone ng pagninegosyo?
The best experience that I get this morning is yung hope na may ilalaki pa pala si Purple Yam. And I hope that this coming months and years, matutupad ang aming mga minimithing to go global.
Abangan ninyo yan dahil meron na po sila sa Luzon, Visayas, and Mindanao, and hoping and praying that this year mas marami pang branches and outlets and business partners ang magawa ni Purple Yam para mas lumawak pa to at lumaki pa tong negosyo na to. And they are targeting to go global. So how confident are you, boss, na si Purple Yam in few years from now ay magiging global?
100% po, because I believe that we have a brand, a product to be proud of. Something unique and something hindi pa nila natatry at na-experience, especially outside the Philippines.
Pre, bago yan, ilalagay po namin kayo doon sa event para makita nyo ngayon kung ano mga kaganapan doon at antabayanan ninyo. Mamaya papatikim ko sa inyo yung pinakamasarap na Purple Yam cake. Meron tayong beach party dito sa 25th National Convention ng Purple Yam at mag-i-interview tayo, mag-iikot-ikot tayo mga boss. Boss, ang sarap ng nguya mo dyan ah! Oo, anong branch kayo, boss?
El Salvador.
El Salvador, kamusta ang negosyo ng Purple Yam?
Okay, okay po. <laughs>
Magkano kinikita isang buwan? Ha? 100,000 more or less.
More po.
200,000.
More.
Ah, grabe ah. Ang ganda pala ng negosyo nitong Purple Yam. Pero dito, abalahin natin yung mga kumakain. Okay, hello. Kamusta ang business nyo ng Purple Yam? Maganda o napakaganda?
Napakaganda.
Anong branch, ma'am? Anong branch? Anong branch?
Cebu City.
Cebu City. Ayun, oh. So, 200,000. More or less isang buwan.
More.
300,000.
<laughs>
Ah.
Tagbilaran City, Bohol.
Tagbilaran City, Bohol. Mahigit?
Yes, we are partner.
Wow! Parang mali yata ako ng negosyong pinasok.
Transfer ka na sa Purple Yam.
<laughs> Yun ah.
Mag-Purple Yam ka na rin.
Ayun. Si nanay, anong branch? Anong branch si nanay?
Wala akong branch.
Ay, wala.
The mother of...
Ito ang nanay ni Boss Oyos. Ay, harap ka doon, ma'am. Ayan, oh.
Akong branch.
Ito yung walang branch na merong 10 million isang buwan.
Wala.
Oo. So, nag-enjoy naman kayo? Okay, ito si ma'am. Ma'am, anong branch kayo?
Pagadian City po.
Pagadian City. 100,000 more or less.
More.
200,000.
And more or less.
Sana all. Pangalan.
Dale Randanga.
Anong branch?
Purple Yam Iloilo.
Ayan, so Purple Yam Iloilo. Balita ko raw, ma'am, ikaw daw ang may pinakamalaking sales na record-breaking. Magkano ba yan?
Last December, I think we reached
Sa isang taon?
1 month only.
Ha? 1 month?
Yes.
Mali yata ako ng negosyong pinasok. <laughs> Isang buwan sa cake.
Yes.
Paano nyo nagawa yun?
Well, actually, bago lang kami sa Iloilo, but we have a lot of loyal customers already, and we make sure that we have consistent products na binibring sa mga Ilonggos.
At the end of the day, customer service tsaka yung consistency ng lasa ng produkto.
Yes, that's correct.
Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. Pabalato naman dyan.
Ah, sige ba? <laughs>
Ilang outlet na ang Purple Yam mo?
We have six branches po here in Mindanao.
In Mindanao, so saan-saang lugar yan?
We have in Cotabato, Parang Maguindanao, Tacurong, Sultan Kudarat, and we have Dumaguete po sa Visayas isa.
Bakit napakarami mo namang branches ang na binuksan sa Purple Yam?
Grateful lang kami na nabigyan ng chance na para maka-open tayo ng other branches, ng maraming branches, kasi hindi lahat na mabigyan ng opportunity na ganito. In return sa ating boss CEO, yung pag-handle lang ng business, tinutukan talaga namin.
Napakaswerte mo at meron kang Purple Yam.
Yes po, thank you. Sobrang grateful po namin.
So marirecommend mo ba sa mga viewers natin na tikman ang pinakamasarap na ube cake sa buong mundo?
Sa hindi pa nakatikim, kailangan nyo ng tikman. Hindi po kayo magsisi. Yes po.
Alright! As a commissary supervisor, kamusta ang katrabaho at maging boss si Boss Oyos?
Napakabait, napaka-generous na tao po talaga ni Sir Oyos. Yun lang po talaga.
O, message mo kay Bossing Oyos natin.
Pangalagaan lang po natin yung pangangatawan natin, sir, at good health always.
Okay, maraming maraming salamat, boss. Thank you. Ayan, at makakasama natin ang very legendary, ang kauna-unahang may-ari ng Purple Yam or partner. Ayan. Anong branch kayo, boss?
Oroquieta branch po.
Bakit nung nag-uumpisa pa lang yung Purple Yam, ikaw kagad yung unang naniwala?
Wala pa yung Purple Yam. Natikman ko na siya dati. Yung maliit pa lang yung anak ko. Nung nagkausap kami ni Boss Oyos, ayun, Buti naman, naging maganda yung takbo.
May re-recommenda mo ba sa mga nanonood ng video na to na matikman nila at maging partner din ng Purple Yam?
Pag natikman nyo, siguradong hahanap-hanapin nyo.
Maraming maraming salamat mga boss. Thank you so much.
Welcome po.
Okay. So doon tayo sa kiosk ng Purple Yam at ito ang itsura ng kanilang cake. Nilagay na lang natin sa baso. Ayan mga boss. So dito talaga sa Mindanao, maging sa Visayas, ito yung number 1 na cake talaga na ino-order. Sobrang sarap nito pag natikman nyo. Magdala kayo ng ID dahil makakalimutan nyo yung pangalan nyo. Ayan yan, oh. Kitang-kita nyo, mabisa yan. Mag-try kayo. Pag hindi masarap, soli ko yung pera ninyo. Grabe, maraming maraming salamat sa inyo mga boss sa panonood ng ating vlog at i-follow ninyo ang Purple Yam Ozamiz main branch para po kayo po ay makapag-inquire at matikman ninyo ang napakasarap nilang mga cakes at kumita rin sa pamamagitan ng pagiging business partner ng Purple Yam. So with that, maraming maraming salamat mga boss and God bless sa inyo lahat.